At ayan na nga po, sinisimulan na ni Papa Fernan buksan yung box. Ayan. Excited na si Sarah. <laughs> Pati si Snoopy, oh. <laughs>
Markira mo na dyan.
Si Snoopy, excited na rin. <laughs>
Mahirap talagang buksan dahil selyado.
Sana yung ano yung ginamit mo.
Cutter.
Oo.
Kaya mo na, nandito na ito.
Si ano pa, si Astig, ayun. Nagroronda, si Astig. Si Snoopy, ayan. Excited.
Okay, markiran mo na para tayo mabilis, ha.
Si Mayor. Si Mayor tulog. <laughs> Ayan, excited na rin si Solo. <laughs>
Yun. Ayun, at, at ito na.
Ayan, naamoy na ni Solo.
Nakikita ko na.
<laughs> Ayan, meron kayong makakain dyan.
Nakikita ko na, nakikita ko na.
Excited kayo eh. <laughs> Naamoy na ni Solo ang laman ng kanilang box. Ayan, ayan pong laman na yan ay para talaga sa kanila.
Tibay talaga itong tape na to eh.
<laughs>
Saglit.
Alam nila para sa kanila, oh. Pagbukas pa lang amoy na amoy para sa kanila talaga.
Ayan.
<laughs> Ah, excited na sina Barako. Oh. <laughs> Naamoy nila pa, oh.
Baba muna, baba.
Tingnan. <laughs> Ayan, kitang-kita niyo naman po, oh.
Ayan. At teka, iangat lang natin to. Iangat lang natin, ha. Oh.
<laughs> Ah, tingnan mo pa, oh. Excited sila, oh.
Ayan.
<laughs> Ilalabas muna ni Papa yung laman.
Ito ma. Ayan, oh.
Ah, tingnan mo. <laughs> Salamat po sa inyo.
Ayan.
Sa nagbigay po, maraming maraming salamat po, ma'am.
Para, saan kayo?
Ayan, kitang-kita naman po yung excitement sa kanila kasi naaamoy po nila yung laman.
Ayan.
<laughs> Tingnan na.
Kumuha na si Bar.
<laughs> Kumuha na si Barako.
<laughs> Ayaw tang gusto.
<laughs> Ah, ipapatikim ni Papa sa inyo.
Ayaw tang bukas tayo na isa, oh.
Ayan, oh, excitement sila. Upo ka pa para kita ka.
Saglit, saglit. Baba muna, baba.
<laughs>
Isa, isa, ha. Oh.
Excited sila eh. <laughs>
Teka, upo raw ako.
Ako kasi kalahati lang yung kita sa'yo eh.
Papa, oh. Oh, saglit, oh. Ay.
Ah, lakad na, punta kayo doon kay Papa, bilis. Nagkakabigayan, no?
Saglit.
Punta kay Papa, nagkakabigayan.
Oh.
<laughs> Si Milky lumundag na.
Oh.
<laughs> Si Milky kala.
Saglit, saglit lang.
<laughs> Alis, punta kayo kay Papa.
Oh. Oh, mukhang may laruan, ah.
May natunog eh, no? <laughs> Ayan po, happy-happy sila. Masaya rin po kami dahil happy po yung mga fur babies namin.
Teka.
Si Cherry pa, <laughs> yun, nasa kabilang gilid lang.
Ay, hindi ako makaporma kay, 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 kay Cherry, kay Gracia.
<laughs> O, dahan-dahan lang ang kain ha, baka mabigla kayo ha.
Okay.
Eto si Copper pa, nabigyan na ba?
Oh, hindi pa, cover.
Yatot. Oh. Bronze, lap ay, dyan eh, lapit do kay Papa.
Saglit.
Bibigyan ka ni Papa.
Oh, saglit, saglit.
Ay po si Astig, nagraronda pa. <laughs> Wala pa sa mood si Astig magtapang.
Saglit.
Baka inaantok yan eh. Janelle, lapit na kay Papa, lakad.
Oh, Janelle. Diba?
<laughs> Eh, si Diva. <laughs> Tuwan-tuwa naman sila sa natanggap nila eh.
Hmm.
Ano pinapakain mo pa? Iharap natin.
Hindi ko alam kung anong kanto eh. Hindi ko alam flavor to. Oh.
Ayan.
Ayan.
K nine carry out. Yan. Gustong-gusto nila. <laughs> Salamat po sa inyo, ma'am. Maraming maraming salamat po. Kami po ay natutuwa kasi nakita po namin na masaya sila.
Oh.
Pag masaya po sila, masaya na rin po kami. Ayan. <laughs> Kita niyo po, gustong-gusto nila. <laughs> O, dahan-dahan, Milky.
Okay. Sino pa yung wala dyan?
<laughs> Ayan. Happy, happy. <laughs> Yung gunting mo pa, ingat ah.
Teka. Oh. Ayun, oh. Nandun.
Ah, akala ko hawak mo.
Oh, Goku.
<laughs>
Sino pa?
Yung tatlong bulilit, wag munang bigyan kasi baka hindi matunaw, no?
Hmm.
Matigas yata yan eh.
Hindi, hindi ko pa binibigyan.
Ay, si Astig, oh.
Mahirap na baka makakuha sa akin.
Ah, mamaya ulit.
Oh, mamaya ulit.
Ilabas muna ni Papa, ha?
Mamaya ulit, ha?
Ah, titignan muna ni Papa yung ibang laman.
Hmm, mamaya ulit.
Nag naghahanap pa si Grace eh. <laughs> Hmm.
Oh, makikita mo.
Ah, tingnan ni Papa eh. <laughs> Tingnan mo si Grace, namimili ng kanya.
Wow. <laughs> Ah, teka, iayos ko muna, ha?
<laughs>
Tara.
Barak, hayaan mo sila, Barak. <laughs> Hayaan mo.
Punta niyo. Oh, oy, baba na muna kayo.
<laughs> Milky.
Paano natin maiba, maitukan?
<laughs> Si Milky, ugali ni Milky pag nagbubukas ka lagi nasa, nasa loob ng kahon.
Kaya nga.
Ayan na rin pala si Mayor, oh.
Ayan, isa-isa natin. Ayan. Ah, meron tayong lemonade. Ayan.
Oy, iced tea?
Iced tea.
<laughs> Iced tea nga ba pa?
Ayan. Oh, ayan.
<laughs> Si Barako nakaguard eh, oh. <laughs>
Ayan, meron tayong oatmeal.
Yeah. <laughs>
Saan ito? Baba natin yan, ha? O, ayan. Nakalagas na ka. Sarap.
Tutuwa din si Diva eh, oh.
Ayan, meron tayong Vienna sausage.
<laughs>
Sarap. Kaya mo yung mga anak mo.
Milky, mamaya, Milky, mamaya lulubog ka na dyan, Milky.
Mamaya, lubog ka na dyan. O, ito, ito, ito yung mga treats niya, o.
<laughs> Hmm.
Ayan. Lalapit na natin. Sarap. Huwag mo, huwag mo pagalitan.
Barak, wag na saway na saway, Barak.
Mamaya ulit, o.
Hayaan mo sila, Barak. Para sa inyo lahat yan, Barak.
Ayan, meron tayong Hips and Joy.
Hmm. Ayun, meron tayong hip and join.
Ayan. Ayan, o, ayan. Tatlo yata yan, o. Ayan, tatlo nga hips and joy natin.
<laughs> Si Astig tahimik eh, oh, yun oh.
Tapos, karamihan mga treats.
<laughs> Sasaway kasi ng daddy niya.
Ayan, oy, oy, hayaan mo sila.
Barak, hayaan mo.
Nananahimik tuloy, ha? Pabait-bait tuloy ng dalawa.
<laughs> Ang bait ngayon ni Astig ah. Parang di makapaniwala ah. Ah, bigay mo sa tatlo yan pa.
Ah.
Ah, kaso may umagaw na talaga si Bronze. <laughs> Ayan, marami pala eh, oh.
Marami.
Ah.
<laughs> Hindi, tanggali, patanggalin mo agad sa ano kasi kakainin nila yung papel.
Ah.
Ayun.
Barak.
Bra, sa amin na ne. Tanggalin natin yan sa ta, ano, sa lalagyan.
Kaya gustong gusto ni Bronze eh.
Eto, Papa, tanggalin mo pa to. Kasi yung papel saka yung ano, kakainin nila yan eh. Hmm. Kay Goku daw pa, hingi daw laruan. Ayan. Si Bruce, hinahakot yung mga laruan, no?
Tinata.
<laughs> Meron na siya dito, tingnan mo. Kinukuha, eh, Bronze, ito sa'yo ni, oh.
Ay, Barak, huwag mo sirain yan, Barak. Barak, huwag yan. Barak, akin na yan.
Bronze, ito sa'yo, Bronze. Oo, ayan.
Huwag to, huwag mo na itong ikan. Nasaan niyo yung dalawa nito? Ito. Hmm. O, baba muna.
<laughs> Nag- Nagkagulo na, oh. Si Solo, tingnan mo si Solo.
Ayan, oo.
Gusto rin sumakay sa ano.
Barak, mamaya.
<laughs> Barak, kaya mo sila, Barak.
Hayaan mo.
Si Barak masyadong nagga-guard sa ano eh, sa natanggap eh.
Barak, hayaan mo. Marami yan dito, kahit tigil-tigisa kayo.
<laughs> Oh, eh, tingnan mo. <laughs> Tingnan na si Barako talaga.
Oh, Gracia, wag yan.
Oh. <laughs>
Wag yan, wag yan. Nasaan yung isang ito?
Ah, gusto mo ilagay mo muna doon sa ibabaw yung hip and joint. Ay, pa isa. Oh. Ayan. Kaya po tinatago yung hip and joint kasi nga po, baka, oo.
Mahirap makabili dito kasi.
Maganda po kasi yun eh, para sa kanilang ano.
Hmm, ayan, oo.
Yung pag napipilayan, gumagaling sila doon.
Marami yan. O, ayan, oo. Meron tayo nitong ano.
Ano yan? Ay, yung laruan din.
Hindi, pagkain to. Jumbo biscuit.
Ah, aka, ah, okay. Akala ko yung laruan. <laughs> Si Milky nandun pa pala sa loob ng kahon. Tingnan niyo naman po yung itsura ni Milky.
Oh.
<laughs> Nandiyan pa sa loob ng kahon, no? <laughs>
Mamaya yan, Milky.
Mga kagulo sa pagbubukas ng kahon eh.
Ayan, o.
Ah.
Ayan. Kaya puro sa inyo yan, o. Ayan, o. Diba?
<laughs> Tawag ko sa inyo.
Hmm. Ayan, o.
<laughs>
Marami yan. Pero siyempre, ayan. Oh.
Ayan o, ang dami niyong laruan, oh.
Si Barako pala po.
<laughs>
Dami na rin, ha, oh. Ayan pa, oh.
Nakangiti rin naman si Barako eh, oh.
Hmm.
<laughs> Ayan ang mga gusto ni Goku eh, oh.
Oh.
<laughs>
Ah, meron pa rin dito, oh. Ayan, oh. Hips and joint.
Mm.
Ayan.
Alam niyo po ba, yung aso po kasi ng pinsan namin, hindi po siya, kumbaga parang naging alim, ano? Alimango yung kanyang paglalakad, yung alaga niya.
Oh, dahil, dahil nung nagkasakit siya, kondisyon ko yan dahil.
Nung nagkasakit po, gano'n, naging alimango yung paglalakad, parang pilay na komang yung paa. Nung binigyan po namin dati ng hip and joint, ayun, naging straight po yung ano niya, paglalakad.
Hmm. Ayan. Meron tayo.
Tapos po nung ano, Tawag dito, nung si Milky naman po, pinatake din namin ng hip and joint. Ayun, naging okay din po yung kanyang paglalakad. Kaya salamat po, ma'am, kasi po binigyan niyo po kami ng hip and joint. Salamat po sa inyo. Salamat din dati kay Ate Amor.
Salamat po. Salamat po, Ate Amor.
<laughs> At ngayon, salamat po sa inyo, ma'am.
Uh,
Ano yan pa?
meron po ito. At uh, kan, uh, wipes.
Ah, wipes. <laughs> Si Milky walang balak umalis sa kahon eh. Oh. <laughs> Tingnan mo, kanya-kanya sila nga kutan, no?
<laughs> Binabantay ni Barako eh.
<laughs>
Ang may ang kumuha oh.
Walang makakuha tuloy.
Kinuha niya eh.
<laughs>
Ay, nagrereklamo tuloy ito oh. Nagrereklamo ka?
Hindi nga naman daw sila makakuha kasi mahigpit ang bantay.
Ha? Hindi ka mabigyan? <laughs>
Tingnan mo si Barak. Gusto siya lang.
Saglit lang. Barak, saglit lang, Barak. Ayan oh. Hindi ka, hindi ka binibigyan?
<laughs>
Nandito Barako mo?
Si Milky, oh. <laughs>
Ha, Sarah?
Hindi yata magulo si Astig ngayon, no? Natutulog pala. Tutulog nga, no?
Tulog na yun, andyan oh.
Natutulog si Nal, ano eh. <laughs> Kaya nasakto po kasi nagbukas kami. Hindi pa nakakatulog si na Astig saka si na Mayor. <laughs> Kaya ngayon natulog na. Eto, ano to?
Wipes din yan.
Ah, wipes din.
Oh, ayan oh. Dami yung kano. Oh, binigay ito sa'yo.
<laughs> Bumalik ulit si Milky. Ang <laughs> dami nilang laruan na. Mukhang tag-iisa sila pa.
Hmm, baba ka muna.
<laughs>
<laughs> Ay, talaga mo pa magpakuha oh.
Nagrereklamo, Sarah.
Narareklamo talaga.
<laughs>
Oh, ayan oh. Oh.
Ayan, dami niyong treats.
Ito ano to? Oh, sorry.
Hoy, Milky. <laughs>
Ano to? Ah, para sa kanila rin. Hmm.
Ano, ayan.
Jerky.
Dapat naupo ka pa eh. Kalahati lang kita sa'yo eh.
Kaya, kaya na. Eh, hindi ako makakon dito. Oh.
Di ba ayaw mo ng ganun? Hanggang dito lang, hanggang balikat lang kita kasi sa'yo.
Oh, ayan. Hmm, ayan oh. Oh, ayan oh. Hmm.
Teka, huwag kang pagpatungin, baka malaglagas si Bronze. Yan.
Hmm. Naging inspection.
<laughs> Si Solo.
Barak?
<laughs> Ang higpit naman ng bantay ni Barako eh.
Ang naman mo. Barak.
<laughs> Barak, kaya mo Solo, Barak.
Sabi ko, mamigay ka. Mamigay, mamigay.
<laughs> Para sa lahat yan, Barak. Para sa lahat.
Barak, mamigay, ha?
<laughs> Lumipat tuloy si Bibi eh. Oh.
O, teka, saglit, baba ka muna. Ah, diyan ka, sige, oh.
<laughs>
Diyan ka sa kabilang kahon. Ayan, oh, meron sila mga biscuit. Ayan.
<laughs> Dami.
Hmm. Hmm. Oh, baba na dyan. Grace, baba na dyan.
Yan, meron din silang milk bone.
Ayan. Ayan.
Okay na pa. Si Grace naiwan doon sa kahon.
Okay na.
Oh, Grace, ano, papadala na namin kayo kay ma'am.
<laughs> Halika na, halika na.
<laughs> Palit, oh. Ayan na yung laman ng kahon.
Gracia, huwag sirain yan.
Hmm.
Ayan na si Astig.
At ayan po, ma'am.
Ayan na si Astig, lumabas na.
<laughs> Oh, nadaganan si Astig. At ayan po, ma'am, maraming maraming salamat po sa binigay niyo po sa amin. Kita naman po na masaya si Barako at ganun din po kami. Masaya po kami sa binigay niyo po para sa kanila at para sa amin.
Maraming po salamat ulit.
Salamat po.
God bless.
<laughs>
Pugay gamay. Ah, saglit, magbubukas ulit tayo.
Eh, excited sila eh. Oh. <laughs> Tingnan na.
Ano bang gusto niyo rito?
Patayan mo pa, oh.
Kahit ano?
<laughs> Salamat po, ma'am.
O, saglit.
Maraming maraming salamat po sa inyo. Eh, si Astig, oh. <laughs> Ganap si Astig ng kanya. <laughs> Ay, <laughs> may, may lumangoy na doon sa kahon.
Na, makakuha na, yo.
<laughs>
Hmm. Ay, si Solo.
Nagustuhan talaga nila eh, oh.
Nakapanig si Solo, ah.
Ba, oo nga. <laughs>
Saglit, saglit. Ah, ito.
Si baby nakapanik eh, oh.
Ah, saglit, oh.
Eh, makikita niyo po yung balat ni Solo medyo pangit ngayon kasi meron po siyang allergy.
Saglit, saglit.
Sa lahat ng alaga namin, si Solo lang yung nagkaroon ng allergy.
Tapos,
Hmm.
mamaya.
Maselan yung balat ni Solo.
Hmm. Ano pang gusto? Ito pa, oh. Marami tayo niyan.
<laughs> Lapit kayo doon, Barak.
Hmm.
Lapit kay Papa.
Saglit, saglit.
Lapit kay Papa para mabigyan.
Nabigyan na yan, oh. Lips. Lips, Janelle. Janelle, lips. Lips, lips.
<laughs> Lips, lapit.
<laughs> Lips, lips yung kamay ko.
<laughs> Ayan, si Iron kumakain eh, oh.
Lips. Ah, para ko. Ah, Copper. Saglit. Saglit, nabigyan na eh.
<laughs>
Nabigyan na, nabigyan na. Janelle. Saglit lang, nabigyan na.
Gusto talaga nila eh, no? <laughs> Si Gracia nasa loob na ng kahon eh. <laughs> Si Cherry po, ayun, tahimik lang sa kabilang side.
Hmm.
<laughs> Solo ko, oh.
Saglit, saglit.
Tingnan si Solo. Parang nasa tore. <laughs>
Ah, okay.
Si Astig ayun.
Ah, mamaya ulit.
Busy-busy si Astig. At ayan po, muli po kami po ay nagpapasalamat sa binigay niyo po para sa amin.
Ayan. Para na naman tayong binagyo.
<laughs> God bless po.
Papasalamat ka na.
Salamat po ulit, ma'am, sa, pinag sa pinadala niyo po ito para po sa aming mga fur babies ulit.
<laughs>
Salamat po sa treats. Sa treats, sa dog food, sa wipes, uh, sa biscuit.
<laughs>
Salamat po, salamat sa lahat.
Ah, sa Vienna sausage po, sa mga ano, sa mga tawag dito? Yung iced tea ba yun, yun.
Biscuit nila. Oo.
Basta po ma'am, maraming maraming salamat po sa inyo kasi hindi lang po kami napaligaya nyo, kundi po yung mga fur babies po namin na yan.
Pati po yan. Pati sila masaya-masaya sa na, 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 na natikman nila.
Sobrang saya po nila. <laughs> Eh, si S si S T Go may binibitbit na.
Salamat po ulit.
<laughs> Binitawan din.
Oo.
<laughs> God bless po.
Diyan na.
Thank you po sa inyo.
Salamat!
Ingat po palagi.
Pugay gamay.
Ayan. Sa lahat po na nagmamahal sa Barako Family, maraming maraming salamat po sa inyo. <laughs>
Yan, o, ligpitan na.
Wiling-wili eh. Oh.
Tabi na muna natin yan.